Donny Pangilinan, pinakilig ang lahat matapos matagpuan na sinamahan si Belle Mariano sa kanyang new recording. Humimlay na naman ang lahat ng fans sa bagong ayuda na ito. Ang dalas magpakita ng mga kilig moments, ito ang hindi kailanman mawawala sa DonBelle, ang magbigay ng suporta sa bawat isa. Hindi pa man natin alam na panibagong ganap na ito ni Belle Mariano, ngunit sure na sure ang lahat na pasabog na naman ito. Ang mahalaga ay nag-e-enjoy at masaya ang couple sa kanilang ginagawa. Ayon nga sa mga komento, masaya na naman ang mga puso namin. Never ipinaramdam ni Donny na mag-isa si Belle sa kanyang mga ganap. Naalala ko tuloy sa mga nagdaang concert nito, hindi nawala ang aktor, palaging present. Ang pinaka-natouch nga ang lahat noong last concert ni Belle. Nagkataon na birthday din pala iyon ng ate ni Donny, na si Ate Ella. Gayunpaman, gumawa pa rin ng paraan para makapunta o makadalo ito. Lahat gagawin, ipaparamdam kung gaano kahalaga at kamahal ang nag-iisang Belle Mariano. Marami pa silang magiging magganap, panigurado sa mga susunod, mas level up pa ang kanilang samahan. Anong sa inyo rito sa panibagong update? Maging kayo ba ay natutuwa sa love story nila? Habang tumatagal, mas nagiging vocal si Donny Pangilinan sa kanyang nararamdaman kay Belle Mariano.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.